Mga idol katuklas, at nandito tayo ngayon sa bayan ng Pozorrubio, Pangasinan. At kasama natin si Man Junior Kepweng. Yon. Pupunta namin yung isang bahay dito na tinuluyan, ancestral house na tinuluyan dati ni Pangulong Emilio Aguinaldo. So, yun mga katuklas. Titingnan lang natin at silipin natin kung ano pa yung itsura, ng structure ng bahay na tinuluyan ni Emilio Aguinaldo. So, samahan niyo akong araw ngayon mga idol katuklas at yun, napadaan kami dito at meron dito simbahan niya. No? Yun. Simbahan rito. Saan ba yun? Malayo na ata tayo, boss, ah. Hindi, tama yan, boss. Ay, dito yun, boss. Oo, at sagasanga, boss. Lakas pa ni Bossing Kips, eh. Ah, boss.
Live ba yan?
Hindi.
Akala ko live.
Ay, ma'am. Yan, oh. Saan na ba yun? At yung ancestral house na yun, mga idol, ay pang pinakamatandang bahay na dito sa Pozorrubio, Pangasinan. At yun ang pupunta natin. At ikutin at silipin natin kung ano pa yung estado, katayuan ng bahay. So tara, stay tuned lang kayo dyan. Magandang araw sa inyo mga katuklas, at nandito tayo ngayon sa bayan ng Pozorrubio, Pangasinan, at titingnan natin, sisilipin natin, at yun yung sinasabi ko na bahay na ancestral house dito sa Pozorrubio, Pangasinan na tinuluyan dati ni President Emilio Aguinaldo. At dito rin siya unang nagtago nung hinahabol siya ng mga anong Hapon. So yung mga idol katuklas, so hoping sana na mapasok to ng gabi, kaso nga lang i-schedule pa. So ngayon, kukuha na lang natin ng araw at ikutin natin ng dito lang sa labas para mapakita ko sa inyo kung anong kagandahan ng ancestral house dito sa bayan ng Pozorrubio, Pangasinan. So yun mga idol katuklas, tara, ikutin natin. Yan, makikita nyo mga idol katuklas, napakaganda, sulit talaga ng bahay, oh. Napakaganda dyan mag ano, overnight ghost hunting. At yan, oh. Kaya mo, Bossing Kips? Yan, kung napapasok lang sana to, ay, mga idol, sarap pasukin ng gabi. At nandito lang kami sa labas. Yan. Yan, oh. Ito, masilip tayo dito, Bossing Kips, oh. Maganda. Yun, oh. Hanggang dito lang kami sa labas, pasilip-silip, ah. Makita nyo mga idol katuklas, oh. Yan ang loob, yan.
Ay, sa semento, napakagawa dito mga idol katuklas, napakaganda oh. Yan, talagang pang ano, pang sinauna. At meron pa ditong isa pa yan oh. Mahaba pala to, Bossing Kips. Hanggang dun pala yan, ano? Titingnan nyo. At napaka ano, old na talaga ng bahay. Maganda sana kung na ano pa ito, na tawag dito. Oo. Para at least ba, may alaala kasi ito, may kwento itong bahay na to eh. No? May bakod siya mga idol katuklas. Yan ang bakod niya. Ano noon siguro. Ano yan? Yan.
Kami nakakita yung sa ilalim ng Dark Shadow. Paalala ko yun. Tumakbo kami ni Dos yun.
So, bale, napasok na nila to, mga idol katuklas, nila Bossing Kips. Pasok na nila to. At yun nga, hindi lang tayo, ano, na kailangan lang i-schedule para, pero, ano, nakasettle na to. So, shout out nga pala sa Team Alpha and Omega at sa lahat ng bumubuo ng Team Alpha and Omega sa pangunguna ni Hiwagat Karunungan, ni Paulo Dark Explorer, Namkat, Faith Healer Adcat at Wakado da Kyler Gusanter at Man Junior Kepeng. At walang iba si Solarman Vlog at ako, si Katuklas. At yun mga kaidol, at si Diwata Hack ng Karunungan pala. At yun nga mga idol Katuklas, dito lang umaga. Hope magustuhan nyo itong vlog na to. So, abangan nyo, may kabang-abang na video tayong pupuntahan. So, ano muna, hindi ko muna sasabihin kung saan. So, ano yun, para excited na ano. Kasi hindi ako magla-live doon mga idol. Ito yung ano, pinaka biggest na pangarap ko talaga mapasok. So ngayon, mapapasok namin mamayang gabi. So yun mga idol Katuklas, at maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. At ito ang lingkod si Katuklas. Yun.